Rito, may restaurant siya. Masarap magluto eh.
Oh, sige tikman natin. Ayun sa may sa may Primark ba nakakain na ba kayo ng Gotong Batangas dun, sa Primark?
Hindi pa. Hindi pa.
Hmm. Shout out, shout out.
Chara. Chararara.
Hindi ko na kayo naabutan nung umuwi ako nung ano, eh, nung galing ako sa botohan, ang tagal ko sa botohan, eh.
Nga, natagalan ka pa ron?
Oo, kasi nasira yung machine ayaw eh, nadumihan yung lens tapos pinunasan tapos, eh, pinapasok, tapos inulit, tapos pumasok.
<laughs> Nako.
Na 'pag pala madumi yung lens ayaw umano basahin.
Hmm.
Kusang lumalabas nakasulat, lens dirty.
Nadaya ako ron eh.
Saan?
Binoto ko yung Manny Pacquiao nung isang taon. Ay lumabas Mayweather. Puta.
<chuckles> Inagahan nga daw namin kasi maubusan daw siya ng kandidato.
Naubusan. Tatawanan ako ni Kapitan eh. Malapit na yata yung Loming Batangas. Saan ba yun? Nagawi rito yun eh.
Ah, yan.
Kambae.
Akala ko walang kalaban si Pancho, may kalaban pala.
Nagpunta sa akin nga pala, nakwento ko sa'yo.
Hindi nga, eh.
Nagpunta sa akin. Naku.
Mm.
Ang Tina.
Hello, Jessie T V Vlog.
Tina Pancho, nagpunta sa akin.
Shout out, magandang hapon Tatay Rick. Hello mga ka-jokers. Ayan si School, yan pa rin ang mayor dito. Si Mayor School.
Saan nga ba ako kumain?
Sige makakakita tayo diyan, ah. Ayan oh, lutong ulam. Lutong ulam pala yun. Ah, try mo tingnan mo mag-ano ka diyan, magbasa-basa ka diyan. Dito lang sa side na yan tay.
Dito eh, gawing kaliwa yun.
Ah, kaliwa.
May, may kainan dyan eh.
Oo, sarap talaga.
Nasa, nasarapan ako ron sa yung Gotong Batangas ba yun?
Ayan baka may pangalan. Tingin-tingin tayo. Ayan. Naglilihi ang Tatay Rick, naghahanap ng Gotong Batangas. Nasa Plaridel, ayan Lomi Batangas ayun!
Ayun, oo. Yan, yan.
Ayun, ayun oh.
Ayan, ayan.
Sige subukan natin.
Ayun, very karinderya. Pwede na dito.
Okey.
Oo, talaga natin.
Alright. Yes, Tatay Rick wala bang bulag na driver sa biyaheng San Miguel?
<laughs>
Eh, kahapon nga, eh, yung mga yung mga ano ni Tatay Rick, yung mga kalabaw nandun naalala nilang lahat.
Oo. Oo.
'Di ba parada ng kalabaw kahapon?
<laughs> Oo, oo.
Pwede dito? Pwede? Pumayag.
Tara na, kain tayo.
Pwede siguro 'no.
Ah, okey.
Sige po.
Alright.
Pwede na.
Okey, kakain kami ng Loming Batangas, naglilihi si Tatay Rick, mga ka-jokers.
Okay.
Ayan.
Hinahanap ni Tatay Rick ang Loming Batangas.
Loming Batangas.
Dito. Saan ba upuan? Hello po. Gusto daw ni tatay kumain ng Loming Batangas.
Kumain ako sa rito.
Nasarapan daw siya.
Na, naalala niyo, yung kumakain kami rito.
Okay, ma
Kwento ko yung kumakain kami ng lomi ron sa ano, eh, may tali ng sapatos.
Tatlo. <laughs>
Ay, naalala niyo ngayon. Eh, sinita ko yung may-ari. Ba't may-ari? Ba't may tali ng sapatos ko? Eh, sabi ng may-ari, pasensya na kayo, sir.
Okay lang, naka-vlog.
Eh, malulugi kami pag nilagyan ko pa ng sapatos yan. <laughs> Ay,
<laughs> Ere po. Mm. Bali tatlo.
ang sarap kasi.
Okay.
Eh, nagaling kami dito. Hindi, nagparehistro ako. Eh, tara ako, may ginain na ko ng tatay.
Yes, mga ka-jokers.
Pare ko,
Ganda na tay.
ay,
May electric fan. Gusto mo electric fan?
andito na lang, dito meron.
Mm. Meron din dyan? Loming Batangas yun, tay. Tatlo.
Ha?
Tatlong Lomi Batangas. Ah, sige.
Oo.
Order na ako sa inyo. Hello, mga ka-jokers. Oo. Nag, ano kasi kami sa L T O, nagparehistro ng sasakyan si Tatay Rick. Eh, dumiretso na kami dito sa, uh, may Loming Batangas dito.
Bro,
Kalahin mo yung Batangas, nakarating na sa Plaridel?
Loming Batangas, ang sarap naman.
Masarap talaga?
Ah, hindi ko, basta ako, masarap pala.
Okay. Ay, tinabi lang niya yung sasakyan doon sa dulo para hindi masyado. Oo. Ayan.
At siyempre naman ka ako eh.
Sakto nga, ayos naman yun.
Para ka ako sa...
Pero nagpaano ako sa GCash muna ng one three para mailabas.
Ay.
Kaya yung binigay ko four two.
Ah.
Oo. Shout out mga tatay, yung mga taga, si Jesse Vlog ba to? Sino ba si Jesse Vlog? Siya rin ba yun? Si Manyaol?
Ewan ko ba kung nagbago ang kuwan niya.
Si Jesse T V Vlog? Mm-mm.
At saka si, si Boss Anton.
Ah, si Boss Anton.
<laughs> Inaaya ako noon dahil may labas daw si paring Long sa ano.
Mm-mm. Oo. Eh sabi ko si Long kako, kailangan kako nagpapaalam kay Long.
Oo.
Hindi kako basta, inimbitahan ba kako kayo?
Oo. Oo.
Eh, umuo na daw si Tatay Rick. Hindi kako <laughs> umano si Tatay Rick pag ganon.
<laughs>
Kasi kako,
Sabi ko, sige, akala ko kumbinado sila na ipinasasama ako.
ayun, tinanong ko nga. Oo, invite ba kako kayo ni Long? Eh, hindi daw. Eh, si, meron na ekang event si Long.
Eh, may,
Eh, iba kako pag kay Long na event yon, kailangan pa rin yung magpaalam. Kahit isama niya si tatay, hindi, pag hindi invite, hindi ka ako nag-aano yun.
na, oo. Ngayon, nung, nung sabihin ng Kami kay Bato, talagang ginawa ko kami Plaridel.
Oo. Oo. Kasi kako si Long, tumatawag kay tatay yun bago ano, bago 'pag may lakad sila susunduin si tatay.
Oo, oo.
Bakit hindi pa na maka-move on yung kuko niyo? Nandiyan pa yung binoto niyo.
<laughs>
Nandiyan pa yung binoto niyo, ah.
Ay, ah, binoto ko sa Plaridel yung vice mayor, babae.
Okey.
Ah.
Ayan.
Ngayon, yung mayor, si mayor, siyempre.
Oo. Si Mayor talaga, oo.
Ate Mayora,
Oo, nagpasalamat na siya kagabi, eh.
oo, Ate Mayora Giselle.
Oo.
At saka congratulations nga pala kay Kwan, kay paring uh, Martin Angeles.
Hello. Raul, ah, Martin Angel, oo.
<laughs> Pare. <laughs>
Tatay hoy, kamusta ka raw sabi ni Fatima Jacinto.
Ay, oo, ang tagal na natin yan. Ano?
Mm.
Si, ano ba, sesenta pa lang ako noon eh.
Mm.
<laughs> O, setenta pa lang ako noon, Fatima Jacinto na yan. Eh ngayon, ochenta na ako.
<chuckles> <chuckles>
Sampung taon ko nang, sampung taon ko nang kuwan yan.
Tatay nakakalimang taon pa lang tayo sa vlog mo, paano mo naging sampung taon si Fatima? Hi Fatima Jacinto, kamusta po kayo? Shoutout po sa lahat ng mga taga Bulacan, Bulacan, tama ba?
<laughs>
Sa Bulacan, Bulacan nga ba siya?
uh, sa, sa Hangga, Bulacan, Bulacan.
Hangga? Hangga, oo. Ay, mabuti naman daw siya.
Malapit sa ano, malapit sa Kabayanan.
Hmm, tama daw, ah, tama. Salamat po, kamusta naman po? Mabuti naman daw siya, oo.
Oh, nung nadaan tayo sa kanila, nagpaparaffle tayo ng ticket, ng, ng t-shirt.
Di pa Oo.
Oo.
Mm, ang lakas naman ng radyo natin. Sabagay na nakikinig sila 'no.
Fatima Jacinto, kasabay niyan sila, sila kuan yung nasa Korea.
Mm, si Brenda Vergel de Dios.
<laughs> Si Brenda Vergel de Dios.
Dati nanalo rin pala si J J, yung nakasama natin sa Guiguinto.
Oo, oo.
Siya ano yata sa Guiguinto konse ano ba siya dun?
<laughs> Vice.
Vice Mayor? Vice na 'no?
Oo.
Nanalo din siya. Pero ang dami na ang dami rin natalo ngayon, mga artista.
<laughs>
Focus na lang sa mga nanalo.
Oo.
Mm. Ferdie Estrella tay, shoutout mo.
Si paring Ping Lacson, lumabas.
Hmm.
Okay.
Mm.
Eh, si, pero talagang hanga ako kay Marcoleta. Labas.
Hmm.
Marcoleta, Bong Go, number.
Number one si Bong Go, bakit daw nag-number one si Bong Go? Sabi nung sa Facebook, subukan niyo kayang ma-ospital nang hindi siya una niyong maisip. Kasi 'pag na-ospital ka kasi, yung malasakit ang una mong ma yung malasakit ang una mong maiisip.
Oo. Malasakit, oo.
Eh, si Bong Go ang nag-ano niyan.
Hindi, marami naman siyang nagawa eh. Marami nagawa, dumamay talaga yan noon. Eh siya ang lumikha niyan eh, yung malasakit.
Mm. Mm, sa ospital.
Oo, oo, sa Palawan.
Oo, nakalapit ako dun, eh.
Kahit yung mga agila, di ba? Nasa may malasakit, uh, ano.
Mm. Si Ma'am Aquino, si Kiko Pangilinan, dagat, ito ang dagat.
Hindi na nanalo si, ay nanalo ba si Kiko?
Nanalo si Kiko.
Eh paano si Sharon?
Ay ano.
Ah, balutin mo ako. Ang boto nyo kay Kiko.
<chuckles>
Boto nyo raw kay Kiko.
Kay Kiko boto niyo. Meron pa, ang natalo si Luis Manzano. Sa ano, sa ka sa ano
Ah, ah, ah. Ah, hindi pa nga pala naaalis.
Sa Batangas, sa Lipa.
Ah.
Mata sa Lipa, talo siya.
<clears throat>
Magpa-manicure nga ako.
Di pa nga maka-move on yung mga daliri natin, eh. Mm. Si ano Marami. Dito ito pa rin yata si ano pa rin si si Iskul pa rin tapos si Mar- Martin Angeles ba?
School home? School muna ba? Martin Angeles.
Oo, oo.
<clears throat> Ay, ah,
Manila, balik Isko na.
Oh, balik Isko, oo.
ay basta ah, sa Baliwag po, si parang Perdi.
Buhay Lansangan, kamusta? Mm, saka ano tatlong Mountain Dew 'no?
Oo. Perdi Australia at ah, Ma'am Sonia Mayora.
Oo.
Mabuhay ang Agila.
Oo. Tatay si Buhay Lansangan, magandang hapon po.
Ah, si Boylan Sana.
Oo nga, 'di na natin 'to nakita.
Oo, oo.
'No? Hindi na natin nakita si Buhay Lansangan, alam ko namatay yung ano niya, condolence po yung post niya. Ano pangalan niya sa ano oo, namatay anak niya, eh.
Ganun ba? Oo.
Halos sunuran lang yata nung kay ano, eh, kay Bobby, eh. Oo. Sarah Balabagan, 'yan nakikita ko yung mga post niya.
Ah,
Si Irene Oikawa. Oo, si Ted Bailontay, 'yan na na nananatili sa atin.
Irene, oo, yung
Sila Present, ano pangalan nun?
si ano?
Present.
<clears throat>
Ricardo San Pedro 'tay, tama ba?
Oo, Ricardo San Pedro, um, at saka si ah, Ted Balion.
Mm, tapos ang hindi nawawala hanggang ngayon.
At saka si, ah, si ano, si A S Virgil.
A S Virgil 'yan, oo, nananatili 'yan sa atin.
At saka naalala ko pa si Burudong Pakbun.
Dan Burdong Pakbong, mm.
<laughs> Oo, mga, mga, si yung at saka si nandito si attorney na nasa ano siya nagpapagawa ng may may inaasikaso siya ron sa Quezon.
Saka si ano tatay, si Mercado. Ay, Attorney Dante Mercado. Pun puntahan natin sa Quezon?
Oo. Hindi, papasyal daw siya rito ulit.
Hmm, tayo naman ang ipasyal.
May patahi nga sa akin, hindi ko pa nagagawa.
Ah.
Ah, Attorney Dante Mercado.
Mm, nag-birthday yung dalawang anak ni ay yung kambal na anak ni Papa Dudut, eh.
Oo, oo.
Itong ano lang, nito lang, May. Ayun si Victor Pareja, si Buhay Lansangan, ayun naalala ko na.
Ah, oo.
Nagtitinda ng Delight, 'di ba kay Melody siya unang pumunta noon.
Hmm.
Hmm, kamusta naman po, ah, ah, tatay, Victor Pareja?
Okay. Okay, okay lang. Para sa lakad ngayon.
Hmm.
Ayan. So, malalaman natin kung gaano kasarap ang sinasabi ni tatay na Loming Batangas.
Ano nilalagay dito?
Dito matatagpuan sa
Ah, Cambaog na ba ito?
Ah, Cambaog na ba 'to, hindi na 'to Bustos?
Cambaog na. Diyan kila Elena sa kabila.
Hindi, Bustos yan.
Hmm, okey. Buti natandaan mo.
Ah.
Buti natandaan mo 'to, napaka ano naman ng ano niyo, memory niyo.
<laughs>
Siguro nga gano'n kasarap.
Oo. Kasi bibili ako ng kwan, bibili ako ng tela doon.
Tela.
Pagbalik ko, ah, parang inaubusan ako ng lugaw doon. Masarap din ang lugaw doon.
Hmm.
Eh, naalala ko.
Yes.
Ay, sorry. Natawa ako rin sa nagtitinda ng suka.
Ano?
May toyo. <laughs> Napikon ako.
Yung suka meron toyo.
Tindera daw ng ano, may suka, may toyo.
Hindi natin nadaanan yung ano, yung yung nagpapakuan doon sa ano.
O nga pala, yung, yung nagpapakwan dyan sa Baliwag, nakalimutan ko.
Shout out dun sa Ano nga pangalan nun tay?
Basta may pwesto.
Inimbit ano, dadal bibigyan niya tayo ng mga prutas niya, eh.
May, yun ang hindi ko naaalala.
Hindi natin nadaanan, nakalimutan ko, eh. Nag-message sa'kin yan, eh, nag-P M yan sa'kin, eh. Daanan natin yung prutas.
Ang sarap.
Nagtitinda siya ng prutas, eh.
Kita mo, toyo pa lang at saka kalamansi, masarap na.
<laughs>
<laughs> Ah, mga, yung mga malalapit dito sa Bustos, mga taga-Baliwag, mga taga-Plaridel, dayuhin niyo po ito.
Wala pa yung main dish niya, ano.
Ah, ano ito, Gero.
Lutong? Lutong lutong bahay?
Ah, oo.
Lomi Batangas.
Loming Batangas.
Along the way lang siya.
Masarap, masarap.
Bale Cambaog na 'to, so nasasakupan.
Ah, ang Cambaog na ito.
Ah, iba mauna ba ang Cambaog sa Talampas?
Oo, pag alin ka sa akin, Cambaog, susunod dito, Culianan.
Ah. Okey. Nabangkarote ka na so, buhay lansangan nabangkarote na raw siya.
<laughs>
Eh, ganun talaga bangon lang, pagka na ano.
Hmm. Mag, baguhin mo naman, huwag ng buhay lansangan.
Ano?
Buhay karsada.
<laughs> Ano ba, buhay kalsada raw, ah, Sir Victor Pareja. Ah, nakakain na rin daw siya dito nung nagtitinda siya, nagawi na siya dito.
Ayun.
Kasi si Victor Pareja nagtitinda siya ng Delight, yung bang may tunog yung naka-bike.
Hmm. Ah, yung, oo.
Mm, 'di ba? Dito sa Bustos. Ayan, nagpe-prepare si tatay ng sawsawan para sa kanyang Lomi Batangas. Alay, tatay bakit ba tinawag na Batangas, Lomi?
Eh, yun ang naka-invento. Hmm.
Ano ba ang kasaysayan mo sa Batangas?
Di ba kumain din tayo nung nagpunta tayo ba? Kamay na Jesus ba? O saan ba tayo nagpunta noon?
Ah, oo, oo.
May kinainan tayo.
Oo, dun mismo sa may loob ng simbahan, oo.
Lomi, Lomi rin yun.
Do'n mismo sa par sa parking ng ano, ng Ng Kamay ni Jesus. Ay hindi, Padre Pio ata yun.
Kamay. Padre Pio, nung tayo na, hindi yung meron, meron Virgin Mary na malaki.
Padre Pio yun tay. Sa Regina?
Ano ba yun? Yung pinuntahan natin, nagsimba tayo, tapos kasama natin si Sheila, tapos kumain tayo rin sa,
Kasi mm. Sa Regina Carmali eh, sa Regina, sa Tagaytay.
ano ba? Para, hindi, parang kamay ni Jesus nga yun.
Sa Tanay.
Tanay.
At saka nung ano, nung,
Ah, sino ba ang kasama natin, yung matatanda? 'Pag yung matatanda ang kasama natin, dun yung sa Kamay ni Jesus, tapos sa Regina, sa may malaking poon.
ah, ay yung may falls, yung may,
Yung may falls, Majayjay, sila Ate Menchi, yung kasama.
sa Mahay, oo, sa Mahay, oo.
Kasama yung mga co-teacher niya. Sa Majayjay yun tay, last June, last July three yun.
Mm.
Nung namatay si Lolo Ralph.
Oba.
Pag-uwi natin sabi ko, "Maya ako magda-drive." Sige kako lolo, ang plano ko nun kahit paglinis-linis lang ng ano, ng van, sabik na siyang makapag-drive. Eh, hala, pagdating ko eh, wala na, eh. Mm. Sa bahay na lang daw si Buhay Langga Buhay Lansangan ngayon, tigasin na siya tay.
Oo.
Tigasin. Tigasin. <chuckles>
Sige, sige.
Tigasin na lang siya ngayon, oo. 'Yan, medyo ilang minuto na rin ang paghihintay malalaman natin.
Uh, ano, mga ka-jokers, kumusta lahat ha?
Mm.
Marami nang nakukuha, marami nang naiinip. Tatay, wala ka ng bago ha.
Hmm, meron naman, ayan na, tignan mo mga ka-jokers, oh, ayan, ayan, tignan niyo naman, oh.
Ayan. Palagay ko may sapatos, may sapatos na itong kasama.
Tignan mo.
Sana,
Tignan mo naman.
uh, ayun.
Ang Loming Batangas na pinagmamalaki ni Tatay Rick. Yes. Kain na. Mm.
Mm.
Naglugaw pa naman sila, naku, gan'to gusto ni nanay 'pag lomi, gan'to kalapot.
Take out natin. Oo, may pa-take out ka isa.
Ah, sige, sige, sige.
Hmm.
Naglugaw si nanay dun, eh.
Nawala nga pala sa isip ko si nanay mo.
Mm.
<laughs>
Paboritong-paborito ni nanay ang lomi.
Uy, anuhin mo na para pagka ano natin, maisabot na.
Mm. Oo. Mamadali talaga ang tatay ko, ah.
<laughs>
Mamaya bigyan mo ako ng pang-takeout na isa ha.
Isang, isang take out.
Pang-takeout nito ha, mamaya. Okey, para mainit tay.
Isang order mo.
Oo.
Ano pa rin? Saka
Ah, sabagay.
Ikaw gusto mo?
Hindi pwedeng iulam? Wag mo na, okey na 'to, ah.
Pwede yan.
Pwede, pwede, oo, pwedeng rice, oo. Ang ang lalaki naman ng tatay kaya pala magmumukhang sintas, eh. Kasing laki pala ng sintas talaga.
<laughs>
Tignan niyo mga ka-jokers, oh. Mhm. Hindi pa 'to napupuntahan nila A J Knows siguro, sabagay maliliit na ano lang 'to, 'di ba?
Hmm.
Sila Hungry Jury.
Pero masarap to.
Hmm, narito pala talaga ang tunay na sarap.
Mhm. Napaka-creamy. Dito lang 'to sa may bandang Cambaog tay?
Hmm.
Cambaog.
Tambaog na ito, ano? Hmm,
Hmm. Sarap nga. Yum, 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 yum nga.
Ay rice.
Hindi na, okey na 'to. Baka di ko maubos, eh. Mhm. Hmm, sarap nga. Hmm, atay yata yung nakain ko na yun, ay sarap, hmm.
Mm. Mm.
May atay, meron chicharon, merong itlog.
Sarap.
Oo nga, kaya pala hahanapin ni tatay ito, eh. Ko talaga may sawsawan.
Ikaw, baka gusto mo kanin, Myra?
Hindi na po, kakakain ko lang ng lugaw, eh, naglugaw si tat nanay.
Ako, ako okay, okay na sa
Ano tayo?
Bago ako umalis, eh, kumain si nanay ng lugaw. Gumawa siya ng lugaw arroz yung arroz caldo may manok. Pinababaon niya para daw kainin niya, eh, sa habang daw naghihintay sa pila.
Mm. <laughs>
Wala palang pila. Akala ni nanay magpipila pa.
Matagal na ba 'to? Matagal ng ang Tatay Rick? Parang ngayon ko lang nadaanan.
Mamaya tatanungin natin. Mm.
Sarap, ah.
Masarap nga. Mm. Tama, mm.
Masarap.
Papasyalan din daw niya 'to minsan.
<laughs>
Food trip.
O sige, pasyal ka muna.
Maano ko nga, sabi ko, kailan kaya ako mababalik ko dito? No, ano nga ako na ito.
Mm. Hmm, napaka-creamy, oh.
Mm.
Sa ano lang siya, gilid-gilid lang siya pero may ano naman may karsada. Madaling makita.
Okay.
Di na matiis ni Ate Maya. Hawak kasi isang kamay.
<laughs>
Ang sarap nga ng sabaw.
Sarap eh.
Mm. Mm, yung atay masarap din, atay ang halo niya.
Mm.
Atay, chicharon, itlog, tapos Ito talagang lomi, ito ang lomi.
Mm.
Yung kinain natin dati dun sa may ano mga puro laman loob, anong tawag dun?
Ano yun, Goto Batangas. Yun yung goto.
Ayun tatay, hinahanap ko tatay yung pinakabigas. Puro laman loob.
Oo.
Yung sa may ba ano, sa may ano tatay, sa may
Goto yun.
Hmm.
Goto Batangas.
hmm, sa may tapat ng Primark. Eh, di ko alam na alam ko kasi 'pag goto
Mm.
Ay, sa Tagalog, ang style ng luto nun parang papaitan.
tinatawag.
Mm.
Ganun nga.
Pero ang tawag doon Goto Batangas.
Sarap mga ka-jokers.
Masarap sa rice.
Minsan wala sa ano, eh, minsan sa wala minsan wala sa mamahaling restaurant ang mga masasarap na pagkain ano?
Mm. <chuckles> Sabaw. Mm.
Dito lang sa gilid-gilid ng kalsada meron.
Alam mo masarap.
Ah, dadaan ako dito. Sarap.
Mm.
Mapapasarap ka pala talaga, eh. Pati masin 'to. <laughs> Ingat po kayo lagi tatay at nanay. At sa iyo Maya at sa iba pa sa kanila. Salamat po Mas Fatima Jacinto.
Mm.
Si tatay kasi biglang nag-aya dito sa ano. Totoo palang masarap naman. Hindi naman pala nakakahiya i-vlog.
Eh, birthday nung sasakyan ko kasi kaya.
<laughs> Hindi, Mother's Day, tinrip ako ni tatay.
<chuckles>
<chuckles> Kasi hindi siya pumunta ng Mother's Day. Happy Mother's Day nga pala, belated. Pati Jacinto. Mm.
Isang ganito magkano?
Hindi ko alam.
Ah, hindi pa.
Kalimutan ko.
Ah. <chuckles> Bawal palang banggitin kung anong presyo.
Okey na ha, papatayin ko na ha, ba-bye na po, ha, mga ka-jokers, ha.
Mga ka-jokers, ay, oo.
Ba-bye muna ha, baka lumabas ang sipon ni tatay ma makita niyo ha, paano ha?
<laughs> Oo nga ano.
Mm, ala.